Miss Grace, anong ngaran kan satuyang iya nakasiributan?
May may ano lamang ah, ayo, ayuda hali sa R M N Foundation.
Afro Bicolano po. May ano lang. Ayan, talagang marikason, mabilis ang sa indong serbisyo. Kaya ang mga Bicolano talagang sa indo nakatutok dahil sa napakabilis sa serbisyo. Iyan ang talagang masasabing kasama mo.
Correct.
Diba? Yan, niraon man digdi ang satuyang mga amigo sa radyo, ang D W N X. Kasurog mo. Ah, kasama mo pala. <laughs> Mapapasala pa kita sa saindang tagline. Ang ninety-one point one Naga. Kasama mo. Kasama mo yan, kuya.
Kasama mo.
<laughs> Puunan tatulos ang serbisyo. So, digdi kami sa kantong ini kang... Anong barangay yan, sir? Anong lugar yan? Ispukoy. Kanto ng Ispukoy, Barangay Sabang. Yaon duman si terminal kang mga pasiring sa Northbound Terminal. Tama, sir? Northbound Terminal. Saka igdi sa may L C C. Barangay Sabang ini, hindi kayo makaagning. Irao na naman sa kuya mga barkada. So yon, si mga ano ta sa bayan, Tel, pagali ninyo duman kung ano na. Si mga gamit ta sa bayan, Tel. Pigre-ready lang, tapos pipick up po na kani.
Kinargami na naman sir kamo.
Ayaw na digdi.
Kaya na dyan sir, gabot.
Si Ali sa bayan.
Iyo po.
Ah, okay. So dadaraw na lang duman sa kuya.
Station
Sa Hudyako, San Felipe. Okay, sige. Itong sarong tenta duman sa ano, may kuryente na baga duman?
Mawala kita. Pwede pull out na to sir.
Sa Abella.
Abilya. Pull out na to.
Pupull out na to.
Ay, pagka-assemble mo rin sir.
Oo. Ipaka-assemble natin digdi. Ipupull out na ito kasi igwa pa kita ng tuluyan.
Kamaligan.
Gainsa at saka Camaligan ba yon?
Ay, Kamaligan. Ay, Calauag yun.
Ah, kam Camaligan, I think Camaligan.
<laughs> Calauag. Kamaligan po.
Sa may pasiring nito kang Gainsa, ilingon ta duman, tapos Milaor.
Oo, kayo sa sir, pagbaba, digdi.
Oo, tapos maliko kita pasiring duman. Iyo. Milaor. Milaor tsaka Camaligan. Camaligan ba talaga isa set up yun o Gainsa?
<laughs> Ay, guys, ako nabasa sa group chat.
Gainsa?
Opo.
Oh, sa Gainsa kita. Di kami nakadagos duman ta medyo baha pa kahapon.
Sige sir, mabili.
Sige, sige.
Ah, pagkatapos di, pull out nitong ano.
Ipupull out na ito, ililipat na duman sa iba. Si mga generator, may mga gas na, puno na.
Yan po dyan sir, apat. Mga full tank yan po. Tapos may reserve bang karon sixteen liter.
Okay, okay. Ay, ayos, ayos. Ayos. Garo mabata na maray dyan ang lugar ta. Igwa kaya ning ano, balahibo ning ano yan, binunong urig. Dakuto natin yan, ikag natin duman sa may kawayan na ito. Abo ka, napapasok ako kayan. Eh! Eh!
Dahil talaga ko ano? Dahil to, maluyan sikmura ko sa mga araw ka. Sorry man. Bako man, mabinion man ngayong maray si Afro Bicolano, mabata talaga kaya. Ibang, ibang bata ang gusto ko itong <laughs> Yan, binubuhat na guys. Igwa-igwa na yan dyan. Dahil nakita kayo dyan mapapahali. Eh, sug-usog ta lang digdi sa kanto gayud na ini. Iyo. Tambunan ta yan o kaya dakuton. Sa isa makusog-kusog ang, bu- ang makusog-kusog ang ano kaya, sikmura. Maluya ang sikmura ko sa mga may parong. May lapa kaya dumaning ano kaya dyan? Lapang ido. Ayan, nakatindog na. Sa'yo ng generator ta. Diyan na lang sa ibabaw na yan gayod. Yan. May lamesa kitang gigib gagamiton? Murini po niya, paano makita kayan? May mga lamesa. Itong ginamit na duman sa ano?
Sa barangay.
Sa barangay to. Masakit kaya niyo. Tamaya man kitang barangay digdi.
Ano pa pa ito, mga sublian mo.
Magpadara na lang kitang ano, sige, makika-, maghanap ako ano, makakaulay. Magad kitang ano. Oh guys, come on, digdi po sa barangay uh, Sabang. Araming may pang kuryente igdi, yaw na po kami. Uh, mag-igdi na lamang po kamo, digdi po yan sa may L C C, sa kantong ini, nahiling man nindo ang L C C. Pagkabalyo nindo ang tulay, kani yung Mabolo, pasiringgain sa uh, saka igdi sa, ano yan, sa Tarusanan, pagkabalyo nito itong halabang tulay dyan. Igdi gayo sa kantong ini kang Ispokoy. Yaon po ang samuyang setup na Globe para po magtao kami ng serbisyo giraray sa Indo Igdi, sa mga taga-Igdi, ning libreng charge, libreng tawag. Tangani nang sa ganun ay makatabang po kami sa sa inyong mga pangangaipo, igdiyo po sa barangay na ini. Mag-igdi na lang po kita, papakarayon mo lang po ini. Magdara na po kamo mga extension sa nganing sigurado. Magdara na rin po kamo ning uh, tukawan kung gusto nindo maghalat-halat. Tangon yan po, nakayaraon pa sa ibang mga setup mi si mga gamit mi igdi, pero gusto mi na ning puunan para po sa indo. Ayan. So si mga ano dyan, si samuyang mga kabistado, si samong mga subscriber na nangangaipong gayo kan samuyang kan serbisyong ini ni Globe, mag-igdi na lamang po kamo. Magdara po ning tukawan, lamesa, saksakan, extension, pati po sa inyong mga rechargeable devices. Tangani pong ma-charge na ang mga iyan. Tamayo pa pong ilaw igdi. Nagkukuno-kuno pa ang basura. Nagkukuno-kuno pa ang mga ramok. Igdi sa katahawan na inikang Felix Plazo L C C. Igdi sa anong highway iniyo, Felix Plazo Road gayod ni. Teko ni Arab, anong tinampo? Anong tinampo po ini? Ayan. Ma-charge po kamo mga cellphone. May, may pa ano po kami digdi. May libreng tawag, libreng charge. Ayan, halat-halaton ta po ini. Ay, maswertewan man kita, oh. Tayo mo ang Globe Tent, gagamitin na rin kang D W N X para sa saindang uh, relief operation sa mga kababayan ta. So, pwede na po siguro, may mga beneficiary siguro kaini, mag-irig din naman po kamo. Igdi po ni sa may tent. Ika, eh, hindi pwedeng isangat dyan sa gilid. Sige na, probaran ta daw isangat. Ha? Makalay. Yan dyan nga, hindi kita masyado makaano dyan. Gakudan mo na lang dyan sa posting iyan. Tama, idukot-dukot ta pa. Maurag, maurag. Yan. Nganing di kita maka, ano, makasagabal. Yan, gakudan tang alambre. Sige pa. Yun. Yun. Yan. Ang samuya pati mga Coast Guard, yaraon na digdi. Nakaarabang. Kuya, yaw sa'yo nang dara mong cellphone. Ma-charge na kita.
Oh, yan. Kaso, mayong ano, mayong charger.
Oh, yaon na. Ay ba yung charger?
May charger ka dyan, boss.
Ay, sikap po, maigdi. Ayan, yan, sikap. Ayan, salamat po. Mataw po kaming serbisyo ng ano, pagcha-charge, libreng tawag, libreng charge. Para igdi po sa Barangay Ispokoy, sa Kangsabang, Barangay Sabang.
Sabang.
Ano ang ano ang Ispokoy? Ano po 'yan? Ano po 'yan?
Arcangel.
Ispokoy Arcangel, ano yan? Sitio? Street? Diyan Ispokoy? Bako yan barangay?
Street yan. Barangay, barangay.
Ah, zona, zona.
Zona, zona.
Oh, yan, zona. Si Kapitan po ba ini? Aba ko. <laughs> Hello po. Ayan, hindi na lang po kita. Ayan, pigigirilid na lang mga basura. So, ayan, niraon manigdi ang sa tuyang mga amigo sa radyo, ang D W N X. Kasurog mo. Ah, kasama mo pala. <laughs> Mapapasala pa kita sa indang tagline. Kasurog mo, ah, kasama mo pala. Ayan, si Grace Inocentes, oh. Naka-video pa. May relief tulos sa video si Miss Grace Innocent. So, igdi man da sinda, makiki ano man da sinda igdi. Tama distribute kayan mga relief na hali sa D W N X. Ang ninety-one point one Naga. Kasama mo. Kasama mo yan, kuya.
Kasama mo.
Isa, isa yan sa si Ed ang nag-ano.
Ano po?
Si Ed ang programa.
Ah, si Ed siguro po. Napa-interview kita. Yung si Kapitan. Si Kapitan, si Kap. Ah, yung paduman. Kagawad! Maray na aga, ako po si Ronnie kang Globe Telecom. Makagpo kami digdiyo ning ano? Kagawad, makagpo kami digdiyo ning libreng tawag, libreng charge ng mga cellphone.
Ay, okay po. Ay, magayon yan.
Pero po ang problema po, Kagawad, baka igwa lamang dyan halabang lamesa ang barangay. Baka pwede kami makadara. Ayan po, salamat Kagawad. Ayan, nakaulay na si Kagawad. Yan, yan kita digdi. Sa kasiributan na ini, kadakol dyan mayo pang mga ilaw sa lugar na ini kang uh, Zona Ispukoy, kang barangay kang barangay uh, Sabang. Igdi po sa may L C C Naga Felix Plazo. Miss Grace, anong ngaran kan sa tuyang iya nakasiributan?
May rel- may ano lamang ah, ayo, ayuda hali sa R M N Foundation.
AFRO BICOLANO po. May ano lang. Ayan, talagang marikason, mabilis ang sa indong serbisyo. Kaya ang mga Bicolano talagang sa indo nakatutok dahil sa napakabilis sa serbisyo. Iyan ang talagang masasabing kasama mo.
Correct.
Diba? So yan, si Miss Grace Inocentes yun, mga kaibigan. Padara na lang po kamo kang mga charge. Kasi indong mga gustong i-charge na mga devices, cellphone, uh, mga rechargeable lights. Ayan, si Globe naman, sasamahan ka sa oras ng iyong pangangailangan. Ito.
Ano, sa charge, charge.
Ano po, iyo po, iyo po. Sa pag-charge po, sir.
Libre po yan. Libre po yan.
Libre po yan, sir.